Bunga ng malunggay.
Mo i-video si Diwata.
<laughs> Si Diwata. Hindi, hindi po yan si Diwata ha. Yan, yan nagbalat. Kapatid po yan ni Diwata. Yung nawawalang kapatid. Yan, nagbalat kami ng bunga ng malunggay. Marami dito, yan. Masustansya. Maraming pwedeng ano nito. Yung kung mataas yung ano mo, sugar level, yun, ito yung igulay mo. Basta lahat na ano sa malunggay. Pang, pangpalinaw pa to ng mata. Kay rich in vitamin A. Pampalakas ng immune system. Oh, saan ka pa? Yan, tapos nalinisan yung ano, malunggay. Pagkatapos, kamatis. Kamatis at saka ito malunggay. Pero mas maganda kung may bagoong Pangasinan.
Pakbet sana.
Kasi paborito to ng mga Ilocano. Yung, yung nawawalang kapatid ni Diwata.
Talong, ampalaya, ampalaya, kamote, okra.
Ayun. Talong. Talong na ano, yung garampingat na talong. Oh, yan oh. Masarap to. Maya-maya. Kamatis at saka bawang. Unang ilunod yung bawang, hindi ko nahabol kasi nagmamadali yung kusinero. Pangalawa yung sunod yung kamatis. Yan, hinugasan na yung bunga ng malunggay. Ito yung bahay namin, oh, kawayan, tagpi-tagpi, butas-butas. Oh, yan ang buhay mahirap talaga. Yan ang malunggay, pampahaba ng buhay.
Inchit din mo.
Yan, nilagyan ng tubig. Pakuluin mo na bago ilagay yung ano, malunggay. Yan, ilunod na yung bunga ng malunggay. Madilim. Yan, timplahan ng asin. O, lagyan na ng panimpla. Yan. Ang dilim-dilim naman. Sana kasi yung ano, power bank, eh, lagyan mo. Wala kasi kaming kuryente dito. Kunin yung power bank sa bag ko.
Where's my pa?
Ayan na lang. O, yan. Wala kaming kuryente dito sa bukid. Gamit namin power bank lang.
Yan. Yan, takam na takam na ko. Gutom na gutom na ako. Yes, sige, sarap-sarap na, kulo-kulo na. Malapit na siya. Ayan, luto na yung bunga ng malunggay.
Alis!
Kaya para matikman natin, masarap to. Lapit ka dito, R J.
Kailangan pa talaga sabihin. Narinig ko lang ko lang.
Sa akin, R J, kaya magkain ako. Ganito pagkain nito, oh. Mainit pa. Yan. Masarap siya, lalo na kung may bagoong Pangasinan to. Oh, di ba? Kain tayo. Yan, napakasarap. Oh. Ito magkain. Bali, sipsipan mo lang siya sa gitna. Yan, oh, yung pinakano namin.
Sipsipan ganyan, oh, biyakin. Mm.
Hmm.
Tapos, ganyan. Mm.
Hmm, hindi ko naman yan, no, hatiin. Ganito yung pagkain ko. Disclaimer lang, iba-iba tayo <laughs> ng estilo sa pagkain. <laughs> Disclaimer sa mga Ilocano na sanay magkain ito. Kung may bunga kayo ng malunggay, ganituhin nyo pagluto.
Butong pa natin.
Sarap.
Mas masarap kung halo pakbet.
Yan lang guys. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video ito, paki-like and share na lang. At paki-comment kung saan kayong lugar. Malaman ko kung saan na umabot yung video ito. Salamat! God bless!